Ito po ay hindi biro. Hindi biro, soberenya na po ang pinaglalaban natin dito. Hindi po ito biro na ang kukunin ng China ay buong Pilipinas. Napakabuli na po talaga ng ginagawa nila. Kaya ako po ay nananawagan sa mga Pilipino, tayo po ay tumayo. Manindigan sa laban na ito sa bansang China.
Sir, for additional context lang po, sino yung mga grupong kasama nyo? Meron po bang mga mangingisda?
Ito po ay grupo ng Pader, Abaka at Kampil. At ang ABP Party List. Kami po ay nagtipon-tipon para po ipahayag. Bagamat kami ay konti, pero kami ay naninindigan na kapag kami ang tumayo sa katotohanan laban sa China, sa pagsakop sa ating bansa, ito po ay dadami in the future.
Sir, meron ako narinig kanina na speech na willing din ang mga grupong mag-take to international level para ma-raise yung concerns nyo. Balak niyo po ba talagang gawin?
Ito po ay pag-iisipan at pag mimitingan pa na aming nakakataas. Kasi ibang level po pag mataas na ang papasukan natin, hindi po biro to. Kaya siguro po pag-isipan muna natin mabuti.
Susundan pa po ba ito ng ibang protest, sir?
Madami pa itong sunod-sunod na protesta kung hindi ititigil ng China ang kanilang pambubuli, ang pananakop nila sa Pilipinas.
Sir, baka may reaction kayo si former President Rodrigo Duterte in custody na po ng mga kapulisan. Kilala siya bilang ally ng China.
Si Pangulong Duterte ay isang Pilipino, hindi China. Bagamat may dugo siyang Chinese, pero nananalaytay sa kanyang dugo ang pagiging Pilipino pa rin. Siguro, Pangulong PRRD, isa ka sa makakatulong para makalutas ang sigalot ngayon between China at Pilipinas. Nakausapin mo ang bansang China na ikaw ay bilang Pilipino ay tigilan na ang pananakop dito sa Pilipinas.
Ano po ang masasabi niyo dun sa mga nababansagan ng mga kandidato na parang pro-China at parang nag-aabogado pa para sa China na mga tumatakbo ngayong eleksyon?
Alam mo, uso yan eh, kasi election day. Pero sana nga, ang pakiusap namin, sila ay Pilipino, dugong Pilipino, mamamatay silang Pilipino sila, huwag silang manalig kung kani-kanino mang bansa. Nasa Pilipinas sila, naninilbihan sila bilang Pilipino, kaya tayo po ay magsama-sama bilang Pilipino sa buong bansa ng Pilipinas.
At tayo ay hindi titigil hanggat hindi ang ating mga karatig lugar ay nambubuli sa atin or pinipressure tayo para sa ganon takutin at linlangin. Katulad ng pagsisinungaling ng mga Chino, ng gobyernong China na kanila ang Palawan. Alam niyo po, ang Palawan ay bahagi ng Mimaropa at simulat sapul ay bahagi na ito ng Pilipinas. Kaya ito pong protestang ito ay panguna pa lamang upang imulat ang ating mga kababayan na sa ganitong pagkakataon, wala pong kinikilala dito, tinitingnan anuman tayo mahirap o mayaman. Dito po ang kakasundo natin, tayo isang Pilipino, isang lahi at responsable natin na makibahagi hindi lamang sa ganitong protesta kundi sa pagmumulat at lalong-lalo na po sa mga taga-Palawan na palakasin natin ang loob nila na hindi lamang sila ang lumalaban para sa Palawan, kundi maging tayo sa Metro Manila, maging sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Sir, papalapit na po yung election. What is your message sa mga Pilipino po na hindi, yung sa mga kandidatong hindi naman tumitindig pagdating sa West Philippine?
Okay. Tingnan po natin. Sabi nga po sa halalan, eh alam niyo naman po sa halalan may kinakampihan, merong hindi, merong dinadaan sa pera, pero dapat ang pamantayan natin yan ay tama ka. Meron talino para mapag-aralan ang bansa ay para sa Pilipinas, hindi para sa China. May malasakit sa bayan dahil walang ibang makikipaglaban para sa ating bansa kundi tayong mga Pilipino. At tama ka, mayroong karapat-dapat na magkaisa tayo at ibandila na tayo mga Pilipino hindi dapat sa posisyon ka nakatingin, kundi paano natin maipapatanyag ang ating bansa at maipaglalaban ito sa kanyang dapat na kalagyan na hindi dapat mapipitasan ng kahit anumang isla.
Nandito po tayo sa kahabaan ng Buendia, sa harapan po ng konsulada ng China. Yan dito po. At kung saan po nagpoprotesta at nagrarally, nagsasama-sama yung pong mga kababayan po natin para ihayag na ang Palawan ay sa Pilipinas, hindi po sa China, na tigilan na yung pambubuli at pangyuyurak at pananakot na ginagawa po nila sa ating mga kababayan. At tayo po ay nakikiisa dito sa laban na to. Kasama po ng mga vloggers at iba pang mga kasama dito sa ABP Party List at sa mga grupong nandito. Tayo po ay titindig para sa Pilipinas dahil ito yung ating bansa ay paglalaban po natin.
Maraming salamat, isang sigaw sa Pinas, ang Palawan! Arriba! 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 Arriba!
Pananakop ng China! Tutulan! Labanan! Malakas pa, matigas na matigas ha. Okay, pananakop ng China! Tutulan! Labanan! Malakas na.